Pamparapanguhit kulo yan na. Sub hiya kan padiran sub. Imadigres.
Ano nararamdaman mo guys? Malaki.
Ano na yan?
Nangunguha kulo para daw may panghanda sa New Year.
Hawakan mo yung likod, yung likod. Yung likod.
Huwag yung sipit, yung likuran.
Yung likuran.
<laughs>
Kaludtod kapti, kuma. Tumkab nga ni ayala kukuro.
Pag tumakabtak ba dama? <laughs> Pag tumakabtak ba? Ayan guys, pagmasdan nyo. Kung listo para pangulo.
Yan guys, tingin ka sa camera kung paano. <laughs>
<laughs> Ba manguhay kulo.
Ano, kuha na guys.
Makapaghanda na New Year. Ayan na guys.
Oh, dali guys, dali.
Ay, ito, huli ko. <laughs> Malaki.
Ito na guys. Oh, mga kakagat pa guys.
<laughs> No, ayan, listo manguhay madit kulo, listo.
Pwede na, pwede na. Pwede na yan. Para panuklos.
Kadi pa ang karamo inibilin.
Nga di pangkaramoy pwede pa.
Yan guys. Oh.
Ay, malaki pa naman, malaki-laki.
Hindi yan scripted guys ha. Yan ha. Si kakagat yan. <laughs> Ngumanga nga. Tanggalan natin guys ang ano. Ala kung <laughs> makatagat.
Tanggalan ng <laughs> Ang ganit talinga. <laughs>
Tanggalan taligi kay medyo mapait-pait. Ang laki guys.
Malaking alimango, ano kulo.
Napapagod na ako guys. Ikaw nagduduklos, marunong ka pala eh.
<laughs> Marunong mangulo. Eh, madami-dami na din to.
Maya maya. May na panungkit guys.
Pwede na tayo mag paatras-atras.
Ito pa, ito pa.
Ayan, marami-rami na nakuha namin.
Nahubuan na.
<laughs>
Medyo may pagkatanghali na siguro.
Da, salagan.
Alas 11 na.
Da, oh. Salag. Iya.
Parang kiting.
Kon?
Ay, mga hurikling pan salagan.
Pinalag ko na lang.
Ya, seblangan ko lo.
Para dakit yung tukod.
<laughs> Dakit-dakop. Ayan guys, panoorin nyo. Bali pangalawang kuha na to, pangalawang kuha ni Maligres.
Panlas na namin niya, panlas.
Pag nakuha na to, pang last na at uuwi na kami. Dahil okay na din niya panghanda sa bagong taon.
Magaling pala 'to manguha ng kulo. Magaling. Magaling din pala 'to manguha ng kulo.
Andyan lang yan. Hanapin mo lang sa mga gilid-gilid.
Kapa-kapain mo lang, andyan lang yan.
Ngadi, ngadi, ba, ngadi, ngadi.
Nadalit, naseksek light.
Tara. Andyan na.
Ano, nakuha na. <laughs> Nakuha na.
Bilisan mo, guys, kasi umuulan na.
Ayun na.
Oo.
Wow.
Kagat na, guys.
<laughs> So, ayan, pangalawang kuha.
Dali, guys, dali. Pwede na isabak.
Pwede na isabak it panguha it kulo.
Uy, aligihan pa naman. Yan, guys, thank you sa lahat ng nanood ngayon naman sa aming video.